Hello Philippines, nandito po ako sa buhay mahirap. Kami kasi mga mahirap eh. Ayan po ang mga bahay dito. Ayan po. Talagang mahirap po talaga kasi kailangan magtipid daw, kailangan wag gumastos ng malaki. Kaya yan po ang mga bahay dito. Kaya sinishare ko po sa inyo kung kung talagang may, may of course naman may mahirap na buhay. Ako rin mahirap rin ako eh. <laughs> Taga-vlog lang ako. <laughs> Ayan po ang mga bahay dito. Ayan yung makita. Pero masarap ang buhay dito kasi may mga puno. Ayan o, puno ng atis. Alam, daming bunga niya. Ayan po ang mga bahay dito. Kaya enjoy naman, masarap ang buhay dito kasi probinsyang probinsya. Ayan po. Ito po. Oh. Si Nanay. Si Nanay Siria, pinuntahan ko po dito kasi may binigay na tulong po ang kanilang kamag-anak. Kaya iabot ko po sa kanya para magamit po niya sa pang-araw-araw niya na gastusin. Kaya ito po, binigay ng magkapatid. Si Bernie, si Paring Bernie, si Maring Cora at si Maring Susan. Kaya iabot ko na po kay nanay. Natagalan no kasi busy si Maryjane. Kaya ayan si nanay. <laughs>
Pasok ko muna sa loob. <laughs> Sino yan?
Wala, nagbablog lang ako. <laughs> Para makita nila.
Sa loob na lang natin.
Pwede suot sinilas?
Oo.
Uh, ito po ang bahay ni nanay, ha, mahirap. Kaya baka matulungan po niyo sila kasi kawawa naman, namatay na po ang kanyang asawa nung nilibing po nung nakaraang Sabado po. Kaya ayan po si nanay. Ayan, ayan si nanay. Ayan po lang bahay niya. Parang sala, kwarto at saka kusina. Mag, isa na lang, isang kwan lang po, galawan lang po, kaya siksikan. Kaya hindi na pwede maghanap-hanap pa ng C R, hindi ka na pwede maghanap-hanap ng kusina kasi kusina at saka higaan at saka sala, isa lang po. Ayan yung bahay ni nanay. Kaya tiis-tiis lang daw muna kasi wala pang, wala pong pensyon kasi, kaya na kawawa, di ba? Kaya kung sino naman sa inyo ang may mabubuting puso dyan, pwede naman kahit papano matulungan po natin si Nanay Siria. Uh, salamat, salamat. Mga guys, thank you for watching my video. Follow for more.
Paboritong Kapuso shows
Like, comment, and share. With Maryjane video.
maganda.
Bye-bye. Thank you for the day. Ito na.